Ngayon. Tignan ninyo yung mga hawak-hawak nila. Oh, ayun. <laughs> Ang tindi, oh. <laughs> Ang tindi. Bawat isa may hawak, guys. So, ayan. Ito rin, oh. Ito. Ito, tignan ninyo yun, guys. So, Charis! What, what? Ayun, ang gaganda ng views. Oh, ayan. Oh, ano kaya yun? May plantation sila dun. Ano kaya yun? Mais ba yun? Hindi namin alam kung ano yun. Anong plantation yun? Ayan. Nandito na kami. Oh, ayan. Mainit! Sakit. Ayan. Ayan, nang dahil niyon. O, yun. <laughs> Oh. Mayroon pa pila doon.